Ayan, magsisit up na tayo at maglalagay na tayo ng itlog mga busing at ititesting na natin yung incubator natin na bago.
Natin yung kwan, yung lower.
Ayan, lalagyan na natin ng itlog na marami. So, ayan. Medyo mahaba-habang paglalagay natin mga busing dahil inaayos natin maigi para sure ball na maganda ang pagkakapisa niya. Ayan. Nilalagay lang yan doon sa pagitan ng roller mga busing.
Hindi, hindi. Hindi.
Ayan. Malapit na tayong matapos.
Tignan mo kung hindi yan nakaapak hanggang dito. Tapos tanggalin na yung
At antayin na lang natin ng twenty-one days. Pero ang ginagawa ko dito mga busing, data dati mayroon na akong ganito, twenty-three days bago natin ibaba sa incubator para malalakas na sila. Kasi kahit three days na hindi pa yan kumain ng mga sisiw, malakas pa yan. So ganun ang gagawin natin dito kung sakaling may magpipisa. So ayan. So ayan na, after twenty-three days na to mga busing.
Ayan, dito natin siya ilalagay. Ito, ililipat na natin siya sa kahon.
Uy!
Uy, sayang, may namatay na isa.
Ang puti na.
So,
Two, four,
so ito, bilangin natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima,
dos sila si
anim, pito,
trese.
walo, siyam, sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo. Ayan. Mayroon tayong napapisang labing tatlo.
Yan, after seven days mga busing nung sila lumabas. Yan, mm, malalaki na oh. Maliliksi sila mga busing. Galing, galing yung nag-aalaga. Yan, naayos niya yung kuwan, paglalagyan ulit. Malinis, malinis itong trabaho niya mga busing. Yan, nilipat na dyan sa maliit.
Mm, oh. Maalaga siya mga busing, itong kwan. Nag-aalaga ng manok. Taga-alaga ng manok natin. So ayan na.
Kayo.
Mm. Lilipat na mga busing doon sa bagong kwan. Karton na malaki. Karton box na malaki. Ayan.
Kayo.
Maganda, maganda yung palahi niya mga busing. Eh. Seven days pa lang yan, oh. Maliliksi na sila mga busing. Oh. Pang kwan ito. Pang tinula. Masarap na pang tinula. Pag lumaki, oh.
Ano ko?
Ah, maganda.
Nakuha yung pantilinis ko.
Magaganda, magaganda mga busing.
Ang big time ni wala ra ang puting.
Oh, tingnan nyo. Nakaka-inspire tignan. Oh.
Nara may pinansara da.
So ayun, aprobado po yung kwan. Incubator na yun mga busing. Yan, tignan nyo, maganda oh. Maraming nabuhay. Seven days pa lang yan, wala, walang namatay oh. Kasi ano, galing mag-alaga yung kwan. Nag-aalaga. Oh. Yan, araw-gabi yan na kumakain. Yan, sarap tignan oh. Bilis lumaki mga bossing. Yan si boss. Ang aking tagapag-alaga. Mahilig sa manok. Uh, so ito yung close up nito mga bossing. Oh. Maganda sila, maliliksi oh. So ayan mga bossing, hanggang doon na lang tayo at abangan nyo at ipupost ulit natin sa ibang araw. Papakita ulit natin ito sa susunod na araw kung gaano na sila kalaki. So ayan mga bossing, good luck, goodbye. Salamat sa inyong lahat, sa inyong walang sawang panunood.